Maemosyonal at mangiyak-ngiyak di umano itong si Gary Valenciano nang dahil sa S B nineteen. Narito. Hello eighteens, alam nating itong si Gary Valenciano, Pure Energy Gary Valenciano ay malayo na ang narating at isa ng legend sa O P M Music. Subalit siya ay tumitingala, siya ay bumilib sa S B nineteen dahil sa tagumpay or success ng boy band hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ito nga ang kanta na pinakagusto at pinaka-ma-emotional si Gary V kapag napakinggan niya ito. Ito nga ang kantang Mapa dahil ang ganda ng mensahe, talagang na-touch at very memorable ang kantang ito para sa mga magulang na nagsumikap para sa kanilang mga anak at sobrang nagustuhan ni Gary. Nagustuhan ni Mister Pure Energy, Gary Valenciano. Kaya naman, nagpost siya at nagbuhos ng hinaing at feeling tungkol sa kanta ng S B nineteen na pinakasuccess ngayon, ang kantang Mapa. Kaya naman, congratulations S B nineteen dahil isang pure energy, isang legend sa O P M ang bumilib at humanga sa kanta ninyo na Mapa na gawa ng S B nineteen na ngayon ay sikat na sikat sa buong mundo.